Kapwa binatikos ni Mar Roxas at VP Jojo Binay si Davao City Mayor Roody Duterte.
Banat ng dalawa, imposible ang pangako ni Digong na tatapusin nito ang kriminalidad sa loob ng 6 na buwan lamang. Narito ang report.
Muling binanatan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang pambato ng administrasyon na si Mar Roxas. Yan ay matapos sabihin ng dating kalihim na pambobola lang ang pangako ni Digong na tatapusin niya ang kriminalidad sa bansa sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan.
Wala si Mar Bayot. Hindi niya kaya. Kaya ko kasi lalaki ako, hindi ka lalaki. Paano yan?
Hindi rin daw natatakot si Digong na makulong dahil sa pagpatay sa mga kriminal.
Salamat, but Maghawak ka ng shabu sa harap ko, pasabugin ko yung ulo mo. Pag hindi kita binaril sa ulo. Kala mo tatakot ako punta ng Muntinlupa? Eh, ikaw bayot. Ako kaya ko. Ba't di ka marunong pumatay? Eh kung patayin ko lahat yan isang araw, ano pakialam mo? Mataas. Ginawa ko na yun, no? Ano ba? Di gagawin ko ulit ah.
Agad namang bumwelta si Roxas na nangampanya sa Western Visayas kahapon.
Digong, hindi ka ba nahihiya sa mga kababayan natin? Binigyan kita ng facts, datos, katotohanan. Ang iyong masasagot lang ay paninira, name calling.
Maging si Vice President Jejomar Binay tutol sa pamamaraan ni Duterte sa pagpuksa ng mga kriminal.
Kaya sinasabi 3 to 6 months, extrajudicial killings left and right. Ang hukuman ang makapagsasabi kung ang isang tao ay lumabag sa batas. Hindi ho yung ginagawa ni Mayor Duterte na mere suspicion, ha? Pinapatay nila. That is unchristian, unlawful, and a violation of human rights.
Buwelta naman ni Digong kay Binay.
That's an old garbage that he is recycling. Ang problema nito, there is recycling in garbage, but not from the mouth who is a robber, whose wife is a robber, whose son is a robber. Ano pa ba gusto ng Pilipino?
Tingin naman ang kakampi ni Binay na si Senator Juan Ponce Enrile, imposible na mareresolba ng alkalde ang kriminalidad sa maikling panahon.
Unless he will mobilize the entire military organization, including the police and the NBI, and declare martial law. Then I believe him. My God, this is only human being.
Umaaksyon bilang Pilipino, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.